Hello, good afternoon sa inyong lahat. Marami kaming sampay. Nagpapalinis kami sa aming lupa dito sa Barangay Palanas. Ito yung aming parking. Maraming sampay, oh. Ayan, oh. Maraming sampay. Dito lang sa taas. Yun. Ayan, oh. Wow, ang sarap ng hangin. Tapos, ito pa lang ang nalilinis. Ito pa lang ang nalilinisan. Ayan. Ayan guys, ano yan? Resort yan yung nasa tabing dagat. Ayan o. Dito ito sa aming lugar. Diba? Ang ganda ng aming lugar. Puro green ang kulay. Ayan o. Yan, hanggang dun yan. Doon. Meron pa kami yan doon, puno ng mangga. Hello, Super Tinde. <laughs> Nakahubad. <laughs> Ayan o. Yan. Ayan o, may saging kami. Ayan o. Maingay nga lang o. Hanggang dun yan guys, nalilinisan. Ayan o. Yung mga palawan, ayan o. Ang tawag yan sa amin, yung katulad niya no, yan guys o. Yung malapad ang dahon. Palawan yan sa amin. Yan. Sensya na, ang dami namin sampay. Kasi umulan, umulan ng mga nakaraang araw, naipon yung kanilang labahin. So dito inilatag. Ayan o. Yan. Hanggang dun pa yan sa dulo. Yan. Lilinisan yan. Hapon na dito, kaya medyo hindi na masyadong mainit. Doon, malayo pa yan, nandun. Ano, doon, doon lagpas pa sa malais, yung malaking puno na yan. Ayun. Hmm.
Yan ang ginagamit. Pagka yung sa malalaking puno, ano, yung itak ang ginagamit. Sa Samar yun, sundang. Yan, susundangin, susundangin niya yan, yung malalaking puno, yung mga ganyan. Pagka yung ganyan lang na damo, yan. Yan lang ang ginagamit niya para medyo madali-dali. Yan o. Tapos yung mga mararaming damo, yung walang tanim, sisindihan niya yan pagka nauga. Yan o. Dun sa bandang dun guys, dati sa amin pa yun, yun o, yung matataas yung nyog, dun sa banda dun, sa may malayo na kasi yan dun banda. Dati amin pa rin yan, binenta. Yan, binenta na yan dun sa malayo. Pati yung kinatatayuan ng beach resort mula dito hanggang dun sa dulo din yan, amin pa rin yan. Kaso, binenta na. So, iba ang may-ari ng beach resort na yan. Ang tawag niyan ng beach resort, R T M G. Beach Resort. Yan. Pero dati, sa amin pa yung lupa na yan. Ayan, yung mga puno ng kawayan. Doon pa yan guys, malayo pa. So, ayan. Sinishare ko lang sa inyo guys na mabilis talaga madamuhan dito, kaya puro padamo. Okay guys, yun lang ang aking share sa inyong lahat. Thank you for watching. Shout out sa inyong lahat.